Langka, oh. Mababa lang sa puno, oh. Yan, oh.
Dadalawahin natin.
Oh, di ba? Magagulay kami. Dito lang namin kinuha sa bakuran. Ang dami pa sa taas. <laughs> Aray ko! <laughs> Nadapa ako.
Kaya kutsilyo natin dyan matana.
Kay Ate Crisalis, siram ikaw.
Ate Chris, pero ng anak. <laughs> Pahiram daw ng langka.
Mama! <laughs> Dito kami sa kabilang bahay, oh. Nanghiram kami ng pambunot, oh. Yan, oh. Oh, yan, oh. Tignan mo, oh, ganyan lang magbunot dito, oh. Tinutusok, tapos hinihila, oh. Di ba? Ang galing. Oh. May sunog! Ang galing, oh. Ilang hila yun, maanim? Oh, nabunot na. Mm. Oh, ayan, ganun pala, oh, nilalagyan ng hawakan. Bakit kung di mo lagyan ng hawakan?
Parang di madagta. Kate, umalis ka dyan. Umalis ka dyan, Kate.
Yoko!
Kami ang mabidyo naman, kayo mga kayod. Ayaw na daw.
Bakit may green-green pa yan?
Mamaya, umintay ka. Ayaw niya magkayod daw at yung...
Dapat yan, nilalagyan mong langis.
Hindi. Sayang yung langis.
Tingnan mo, oh, mag may dagda.
Mamaya lang, mawawala na yan.
Init. Katagal mo namang magbalat.
Parang inang yan. Gusto, huhubaran na agad. Mm.
<laughs>
Wala na yung laman.
Mangutang ka doon ng anong baboy kay ano, baka meron.
Ano na? Gina?
At ano pa yan?
Baboy na baga to?
Wala tayong panglahok.
Sardinas lang.
Mga tatlong sardinas. Pulang-pula ito.
Anong luto yung ginataan ano?
Hmm.
Ginataang langka na may lahok na baboy. Oh, di ba? Dalawang langka guys yung gagataan namin. Um, pero ganyan ang kaliit yung gagatain. Hindi, joke lang. Meron talaga yung dalawa. Oh. Hmm.
Mamaya, malalaman nyo na. Gata.
Kalaki naman ng sibuyas na yan. Huwag mo nang gayatin yan, ate. Durugin mo na lang ni parang bawang.
Sarap.
Pitpiti na lang, ano meron pinagaya.
Hmm.
Dito sa Bicol, guys, uso sa kanila yung gata.
Si Tia, hindi yan binabalatan.
Hindi sila masyado nagbabagoong.
Sige ang kain ng nyog.
Ginagayat na lang.
Tapos sila, sige ang kain ng
Kaya sila, nandidiri sa bagoong. Ayan, nandidiri sila magsawsaw sa bagoong. Mahilig sila sa gata. Aray! Tingnan mo yung ano mo. Oh, tingnan mo guys yung aming ano, kawawa naman, oh, babayak na. Tapos may lumot-lumot pa, oh.
Baka naman, Meta.
<laughs> Ayaw pa i-let go ni mama yung mga gamit niya.
Baka naman, Meta, bigyan mo si Ate Lizel ng planggana.
Mm-mm.
Damay mo na rin ako.
Bambili.
Tain.
<laughs> Hindi mo wala mag-vlog.
Lamasin na lamasin.
<laughs> Magsalita ka na din. Ganito po <laughs> guys, maggata namin, no?
Ayaw ko ah. Bahala ka dyan.
<laughs> Mm, guys, pinipiga-piga pala yun. Mm, di ba? Bakit naman muna yung kuko mo kung malinis?
Nilalamas-lamas.
Ah, malinis yan.
Oh, oh, daming singsing, ikaw na. <laughs> Ikaw na mayaman. Yung tagagata namin guys, so madaming singsing, daig pa ako.
Ikaw ni nanay.
Wala man yung kalawang.
Mm.
Kape baka daw may laway.
Ano sinasabi mo, ma? Oh, <laughs> may sinasabi si mama.
Bahala ka dyan. Nilurang ko pa.
Kita nyo ba yung bilao namin, guys? Oh. Oh, 'di ba? Hindi ko alam kung ano to, dugo ba yan o mancha or ipot ng manok. Hindi ko alam, naghalo-halo na.
Sinasamahan mo ko man kaya ng ipot ng manok.
<laughs> Punta kayo dito sa amin, guys, patitikimin ko kayo ng luto naming langka. Oh, diyan din yan aanuhin. Diyan din yan gagayatin. Oh. Tapos yung mga kuko ng magapiga dito, malilinis din. <laughs> Tingnan nyo mamaya.
Hindi ako magagata. Hindi ako marunong maggata. Magbabala.
Paano naging baboy yan?
Puti.
Ah, ganun pala yun. Pink naman baga ang baboy pag kinakarne.
Puti ah.
Ano ka naman?
Kinuskusan nyo ng dugo.
Huwag mo nang tanggalin yan. Malambot pa naman.
Tinatanggal yan.
Sayang yung buto. Mm.
Ay, mura pa man yung Cresilin.
Butod!
<laughs>
Hindi man yung buto, yung butod. Kung dalong yan ito, hindi tagkala ng butod.
Ano yung ginagawa mo naman dyan, ma?
Nag-aayos na
O, tingnan mo yung kinuha namin sa laan. Kinuha lang namin dyan yan sa may ano.
Nasa basurahan.
Sa may, dun o, sa may basurahan. O.
Kaya nililinisan.
Tingnan mo, tingnan, pakita mo yung dumi, ma. O, yan. O. Tapos magbili kayo sa amin ng ano, ng lulutuin. Isang takal sampo.
Ano yung Chrislyn, ibibinta man pala, hindi man iuulam.
Hindi man iulam.
Oh, sabi na.
Ikaw magsalita.
Ikaw ang nagpa-vlog.
Nagatulo ngayon laway ko. Nasaan na? Yak, kayo kadiri. Um.
Natulo na sa gulay.
Oh, ang dami naming baboy guys. O, tingnan mo yung lutuan namin. Yan. O, diba? Walang hugas-hugas yan. Pero masarap. <laughs> Hmm.
Parang walang malamig.
Tapos, ilalagay na yung bangot.
Parang walang parang walang malamig
Mamaya na yan.
Ay, mamaya na.
na tubig ay.
Ay, wala.
Isang gata lang yun, te.
Dalawa.
Hindi ko nakita.
Sayang yung isa, oh. Na ito, oh. Pakita mo din dyan, oh. Kaso yung manto ninyo nagkirilaw na.
Ay, una pa pala yon. Una lang pala yung pangalawang gata. Tapos binubukod ito.
Yung una yung bukod.
Ayaw lumabas.
Sagana, isa lang sana ay. Tama na.
Mawawala rin yan dyan.
Sayang yan, lagyan mo ng tubig.
Iya, kitang-kita sa video yung baho tayo.
<laughs> Wala nang sabaw.
<laughs> Mamaya pa yan, ilalagay ni Puto.
Meron pa yan isang
Liputok daw di ay guys, ang lalagay liputok. Oh, liputok, ibig sabihin yung huling gata. Ay, yung ang unang gata pala.
unang gata.
Ta.
Ha?
Sakit sa mata.
Pag-isa kay ate!
Sarap. Kukanin na lang ang kula. <laughs> Oh.
Para makumpleto lang yan. Ilang ano yan.
Kanin. <laughs>
Dami pa yung gata.
Ng kanin, nakalimutan ko. Oh, kain na tayo. Mga kapars, kapars. Kalangka. <laughs> Ah.
Tite!
Kain na. Mm, sarap. Mm, sarap. Fresh from the paligid.
Bahala ka.
Mm, sarap naman. Mm. <laughs> Tingnan mo, oh, nakain sila. Mm. Mama, susang subo nga dyan. Mm, yummy. Ang Chrislyn.
Hmm.